Simpleng pagkain ngayon para sa ating iRekado natin ang ating recipe. Recipe ni Idol Shanti. Bumili lang ako ng dilis. Ayan, ah. Dying. I'm dying inside to hold you. Sana umulan, ano? May nakita ako kanina bago natin umpisahan yan. Meron na <laughs> naman tayong bagyo. Grabe. After Opong, letter P, it's Paolo. Ayan, nagwapo nga rin nga bagyo dati, no? Paolo tinagan mo. LPA sa labas ng PAR, inaasahang papasok ngayong Marites, mga Martes. <laughs> At magiging bagyo, papangalanan ito ng Paolo. At sa Miyerkules ay papasok na ito sa ating Philippine Area of Responsibility. So ito, tuloy na natin mga idol ang ating recipe for the day. Ang ating dilis na maanghang or sweet chili dilis. Kailangan lang natin ng mantika, ang mga ingredients, asukal at saka dilis and banana ketchup at saka chili powder at bawang na dinikdik at sesame seeds. Ito yung ating pang-toppings mamaya. No? Sa isang kawali, painitan lang natin ang mantika, iprito natin ang dilis, mga huwag natin susunugin yan, idol, at huwag sosobrahan. At pagkatapos niyan, alisin ang mantika at saka natin iyan ay itabi. Alright, at pagkatapos ay lagyan na natin ng ketchup at saka lagyan natin ng chili powder. Ibuhos ang prinitong dilis at haluin habang para pantay-pantay nakabalot ang sarsa sa dilis. Sa kawali naman, ayan na muling painitin ng mantika, igisa ang bawang, pagkatapos idagdag ang sarsa ng dilis at lutuin sa katamtamang init hanggang sa mag-caramelize ang asukal. Alisin ang sa kawali at budburan ng sesame seed at tinadtad na dahon ng sibuyas bago ihain. O, eto na, featuring sa ating iRekado, ang ating napakasarap na sweet and spicy dilis. Pwedeng pampulutan, pwedeng baon yan. Pwedeng merienda kung gusto mo rin. Walang pumipigil sa'yo kung yan ang gusto mo merienda, idol. O, yan ang ating napakasarap na sweet dilis and sweet spicy dilis. Dito lang yan sa 99.5 IFM, ang Idol Mong FM. Super yan. Ang oras natin, 27 after 11. Magandang umaga sa inyong lahat, sa lahat ng mga may kaarawan ngayon. At advance happy birthday sa may kaarawan bukas. Kasama pa rin si Idol Shanti Papi sa ating programang Ay sa Tanghali hanggang 1 o'clock. Sa IFM, ang Idol Mong FM. Super yan.